Hello guys, so ngayon ay February 15, 2014. So pumunta ako kanina ng palengke kasi may mga kulang na sa store ko. Tsaka konti lang yung pinamili ko kasi ano, konti lang yung benta ko. So yung benta ko sa dalawang araw, yun lang ang pinamili ko kasi konti lang naman yung kulang. Ini-rolling ko lang siya. Kung ano yung benta ko, yun lang ang pinamili ko. Ikot-ikot lang yung pera dito sa store namin. Kasi mini store lang tayo, sari-sari store. Kaya i-haul ko ngayon kung ano yung mga pinamili ko. Kita ba? So, ito lang. Powder paminta. Saka ito. Tigpipiso lang to. Kasi ano lang siya. 29 pesos lang yung capital niya. Tapos 55 pesos na siya. Piso lang yan. Tapos ito. Ano lang yan, 4, 5 piso. Ito, sa amin lang to. Tapos yung mga biscuits sa amin, tag 8. 8 na yung, lahat ng biscuits ko is 8. Ito rin, Presto, 8 din. Tsaka ito, Rebisco, 8 din yan. Ano pa ba? Ito din. Magic Cream, 8 din. 8 din ang benta. Ito ano to, tag 2 pesos na tong ano, Yaki. Tapos, itong Silver Swan ko na ito, tag 10. Tag 10 na yung benta namin dito sa lugar namin. Lahat kami tag 10 yung benta namin. Lagay ko lang dito. Pero itong suka, mura lang siya, 8. 100 ml, 8 lang kasi mas mura kasi yung suka. Tapos, yung Birch Tree, buy 10 plus 1 free, tig 12. 12 yung benta namin dito. May sotanghon din.
Yung Colgate namin is 11. 11 yung benta namin. Tapos yung Lucky Me, chicken at beef, tig 12. 12 yung benta namin. 12. Yung pancit canton is 15. Hot and spicy at saka yung calamansi is 15 lang. Tapos ano pa ba? Yung ito, yung Bioderm namin, 60 grams ata to. 20. 20 yung benta. Tapos, ito, yung Kim. Kim na sardinas is 23. Kasi ano lang yung capital niya, 19.20. Tapos, itong Lucky 7 is 26. 26 yung benta namin. Ano lang siya, 21 lang yung capital. Mura lang siya. Tapos, itong Families, tama, may S. Yung Families is 26 yung benta namin. Kasi 22 point something. Malapit na siyang mag 23 yung Families, kaya 26 yung benta. Tapos, ito. Yung Argentina is ganun din, 26. Yung Swak is 14. 14 pesos yung isa. Tapos itong Milo is 11. 11 na yung benta namin sa Milo. Mahal kasi yung Milo, almost 9 na yung capital niya. Kaya hindi na siya pwede sa 10. 11 na talaga siya. Pero yung ano namin is kape nga stick. 3 pesos pa rin yung benta ko. Pero yung capital niya is 30 na. 30 na per dozen. Paano ba to? Anong ginagawa nila nito? Paikot-ikot. Ikot-ikot lang. Ikot-ikot. Ayan. 30 pesos na yung dozen. Ng ano. Ito talaga yung nagmahal, yung Nescafe. Tapos itong ano, Kopiko Brown coffee is 10. Lahat ng single pack ng kape is 10. Yun lang. Ito pa yung isa. Pinaikot-ikot lang nila yung kape.
So, yun lang yung ano, <laughs> yun lang yung napamili ko sa halagang ano yung nabayaran ko dito is 1,700. So, kung titingnan mo, konting-konti lang siya, pero dahil nga medyo mahal yung mga bilihin, kaya ayan, yan lang yung mabibili ng halagang 1,700. Pero okay lang. Kasi ano naman eh, maikot-ikot lang naman yung pera dito sa store natin. Hindi natin kinukuhaan kasi hindi kaya. Yung ano naman namin, yung panggastos namin sa bahay, sa kusina, hindi namin kinukuha dito sa store kasi may sweldo naman yung asawa ko. Yun talaga ang ano namin, source talaga namin. Yung ano, yung store na to, eh, ano lang siya. Kaya bale, ano ko lang siya, extra income. Kumbaga, para may ambag din tayo sa ano, sa lipunan. <laughs> Hindi tayo ano lang, tututunganga sa bahay. Ayan. So, ito lang yung store namin. I-ano ko muna. Mag-display muna ako. May ano din pala ako palabunutan. Ang laking ano nito, kita. Yung may palabunutan ka. Tips ko lang pala guys sa mga yung gusto na talagang magkaroon ng sari-sari store, kahit na wala pa sila yung physical na store, pwede naman kahit sa bahay lang, yung kahit yung sa may bintana lang. Ang importante naman kasi nito ay yung makapagsimula ka. Yung ano, yung simula lang talaga ang ano, mahirap. Tapos pag nakapagsimula ka na, yun, maano mo na talaga, kumbaga matansya mo na kung ano yung kailangan mo, kung ano yung mga dapat. So kailangan lang talaga isimulan mo. Kasi yung simula lang naman talaga ang mahirap. Katapos niyan, ayan, tuloy-tuloy na. Kahit konti lang, yung ano lang muna yung ano mo, eh, yung bilhin mo, yung mga basic needs, yung mga fast moving items gaya ng kape, yung mga sugar, tapos yung mga sabon, yung mga noodles, yung ano ba, yung araw-araw na ginagamit ng mga kapitbahay mo, yun lang muna yung unahin mo.
Kasi kung meron ka nun, kahit marami pa yung mga tindahan sa inyo, kung ano ka, kung meron ka din tapos malapit ka lang sa bahay nila, so sa'yo na sila bibili. Kasi bakit pa sila pupunta ng malayo kung meron naman sa'yo, di ba? So yun lang yung ano tips ko na maibibigay, guys. Kailangan lang talaga nating simulan kahit konting ano lang, konting kapital lang. Kahit 5,000 pwede na siya pang kapital. Yung basic needs lang muna yung unahin mo. Tapos ayan, magtuloy-tuloy na. Kasi pag may puso ka talaga na ano sa pagtitinda, hindi mo talaga yan mapipigilan kasi gustong-gusto mo talaga na ano, yung magtinda. Kaya yun lang ang tips ko, guys. Kaya sa mga gustong magsimula dyan, simulan nyo na kahit sa bahay lang, kahit wala pa kayong ano, physical na tindahan. Pwede naman. Basta alam lang ng kapitbahay nyo na may tinitinda ka. At saka, ang isang tips ko din eh, dapat matuto kang makisama sa mga kapitbahay mo, friendly ka rin para doon na sila sa'yo bibili, di ba? Kasi number one naman talaga nating customer ay yung mga kaibigan natin. So dapat hindi ka rin maging masungit. Dapat ano ka, approachable ka ba? Kumbaga. So yun lang ang tips na maibibigay ko. So ano pang hinihintay niyo? Simulan niyo na. Bye.